Hello, let's go RV! Yahoo! Hi mga beshi ko!
Hi mga beshi ko! It's me, Kristel!
And it's me, Zandro.
So ngayon, nandito tayo ngayon sa Marikina Riverbanks, Tianggian.
Marikina Riverbanks, Tianggian.
Ayan, hayaan yung ilakad namin kayo dito sa Marikina at ipakita namin sa inyo yung ganda ng Marikina.
Yes.
Of course, meron ditong Tianggian.
At may mga masarap na kainan.
At meron ding perya. Dahil dito sa Marikina, Paskong Pasko na.
Dahil dito sa Marikina, Paskong Pasko na. So ano pang hinihintay nyo?
So ano pang hinihintay nyo?
Let's go!
Let's go! Ayan, nandito na tayo sa Tianggian ng Riverbanks dito sa Marikina.
Yes.
Ayan, syempre tatawid tayo, oh. Ayan. Thank you so much. Ayan, CHRISTMASSAYA.
Riverbanks Center.
Ayan, ito po yon. Ayun, oh, ang dami nyo mabibiling regalo dito. Pang regalo sa mga inaanak.
Yes.
Ayan, may mga laro-laruan dito. Ayan, meron ding mga ano, yung mga basic needs, ayan. Ayan, oh. Ayan, may mga shades pa, oh.
Ganda. Ganda talaga sa Marikina.
Diba? Ayan, may mga borloloy. Ayan, mga necklace, etc. Ayan, mga damit pang bata, oh. Diba? Ayan, mga ginto baka manakaw yan.
Ay, syempre, meron dito mga Crocs-Crocs, di ba?
Ay, may
Ayan.
mga slippers. Ayan, may mga laruan na naman. Bentang-benta yung mga laruan dito. Ayan, may mga ano din, cellphone repairs, mga casing. Ayan, mga sandals, tsinelas, gawang Marikina yan. Ito, Crocs, gawang ano yan, China.
Papakita natin sa kanila yung ganda ng Marikina saka yung mga pailaw ng Marikina.
Yes, tsaka ano, malinis.
Saka yung mga rides, di ba?
Malinis, diba? Tsaka yung mga pagkain natin dito, of course.
Ayan, tignan nyo, oh. Paskong-Pasko na dito, mga beshi. Ayan, kung gusto nyo maano, kung gusto nyo malibang-libang, dito kayo mag-ano, gala-gala sa Marikina. Visit kayo dito sa amin sa Marikina. Napakaganda, napakalinis, ang daming ilaw, ayan, mga pailaw, at marami ding masasarap na pagkain, at mura lang.
Correct.
'Di ba? Eh no, pwede kayo mag-photo-photo shoot dito.
Ito nga pala yung sikat na dampa dito sa Marikina, guys. Ayan, papakita ko lang sa inyo.
Ay, nasan dyan?
Ayan.
Ayun, banda doon yung sikat na dampa.
Yes.
Mamaya dadaan tayo doon.
Ayan, dito naman yung mga ano nila, guys. Pag may mga jowa, ayan, yung mga pwede kayo mag-picture-picture dyan, guys.
Pwede kayo mag-picture-picture.
At ayan din yung mga ano nila, yung mga palaruan, di ba?
Ayan.
Ayan.
Ayan, meron din dito yung para sa mga bagets.
Yes.
Yung mga, ayan, may mga carousel. Ayan o. Tignan nyo naman ang bongga dito oh. Meron ding pa-train-train. Ayan.
Yes. Ayan, namiss mo ba maging bata?
Ayan, ang tawag dito? <laughs> Ay, ayoko dyan. Parang octopus yan dati. Ngayon, ano na, Mickey Mouse. Ayan, tignan nyo kung gaano kasaya yung mga bata, oh. Ang sarap maging bagets, no?
Oo, nakakamiss talaga maging bata, no? Kasi, syempre, pag bata ka, parang wala ka masyadong iniisip, di ba? Kumbaga, ang isipin mo lang maging masaya ka, di ba?
Yes, correct. Correct. Ayan. Ayan, oh, makikita nyo, super saya at super pailaw dito, mga beshi ko. Napakaganda dito sa Marikina. Ayan, oh. Eto pa, pasabog, oh. Hindi mo maintindihan kung si Mickey Mouse ba to o si Jollibee. Charot. Ayan, oh, sa halagang 50 pesos lang, pwede ka na maglaro. Ayan, oh, 50 pesos lang lahat. Flying Bee, Giant Slide, Kiddie Train, Mickey Mouse House, tsaka si Safari. Ayan. O, di ba?
Ngayon, guys, dito naman tayo sa mga pagkain. Papakita pala namin sa inyo yung mga masarap na pagkain dito sa Riverbanks, di ba?
Yes, ito sa Marikina.
Yeah.
Okay na yung makikita yung Ayun, o, may shawarma.
Yes.
Ayan. Meron ding mga ano, combo-combo. Ayan, pwede kayo mamili dyan, oh. Grabe, oh. May inihaw na manok, meron pritong manok. Ayan, may mga combo-combo set sila. Ayan, oh, halagang 100 pesos lang. Meron na kayong sizzling.
Teka lang.
Ay, may pa, ano sila doon, no?
Ayan, meron pang pa-stage. Kung halimbawa gusto niyo magkaraoke, o kaya may mga nagpe-perform din dyan. Ayan, oh, may mga shake. Ano pa? May mga inihaw. Ay, sorry. <laughs> Ay. Ayan.
Doon, pag ano, punta na tayo sa ano. Kumbaga, mga beshi ko, ito yung parang food court ng Marikina Riverbanks. Ayan.
Yes, correct.
Punta tayo sa
Ayan. So, dito sa bandang kanan ko, nandito yung Tianggian. Ayan. Napakaraming pwedeng pagpilian dyan, mga beshi ko. Napakamura dito. Para kayo nasa Taytay. Tapos, dito naman sa kaliwa ko, yung food court. Ayan. Dito kayo pupwesto para kumain. May nagpe-perform dyan. Pwede rin kayo makikaraoke dyan. Sa bandang harap ko naman dito, mga beshi ko, nandito yung mga rides, pambata, yung mga laruang pambata, at meron din mga pang photo-photo shoot.
yung mga
Ayan o, katulad nun. Ayan. Katulad yan mga beshi ko, pwede kayo mag-picture-picture dyan. Ayun o, talaga mag-e-enjoy kayo dito. Tingnan niyo yung mga pailaw sa puno, napakaganda.
At simula pa lang yan, mga beshi, ha? Wala pa tayo sa pinakadulo talaga.
Yes, meron pa pala doon, no? Yung pinaka parang perya talaga, no?
Yes.
So, pupuntahan natin ngayon yon. O, ayun, tignan nyo mga beshi ko yung mag-anak ko. Diba? Pwede kayo mag-picture-picture dyan. O, as a happy family. Ayan, dadaanan natin ngayon yung dampa. Yung sikat na dampaan dito sa Marikina.
Yes.
Dito sa Riverbanks, Marikina. So, eto na yon. Ayan, sikat na sikat yan noon, mula noon hanggang ngayon.
Yes, talagang dinadayo talaga yan, mga beshi.
Ayan, dyan kami madalas kumain. Ayan, ayun o, CHRISTMASSAYA, pasabog.
Tignan nyo naman ang ganda. Ayan guys, nandito kasi tayo ngayon sa malapit sa ilog ng Marikina. Makikita nyo, dito nyo makikita yung ganda talaga ng Marikina mga beshi ko. Tignan nyo naman guys, napakaganda, napakalinis at talagang napakaraming mga tao.
Yes. Yes, pwedeng-pwede kayong maglaro-laro dito, mag-picnic, pwede kayong umupo dyan, maglatag, katulad ng mga ginagawa ng mga ibang Mariqueños dyan. Ayan, banda doon, mga beshi ko, pupuntahan natin yan dahil nandyan yung pinaka-perya, no?
Yes. Ayan, tignan nyo naman mga beshi ko kung gaano kalinis dito sa Marikina, di ba? Kilalang kilala naman talaga ang Marikina sa kalinisan.
Correct. Eh, di ba? Ang sweet. Ba't mo kayo nahawakan? Charot. Ayan, o, tignan nyo, oh. Ay, oh, may pag ganun. May umuusok.
Pausok, di ba?
Ayun, ang daming tao dito. Bakit? Bakit ang daming tao? Yun na.
Para ma-focus.
Ay! Ay! Oklay! Ay! Ano, sakay tayo dyan?
Nako, hindi ko kaya yan.
Grabe! Ay! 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 Nakakaloka. Ay! Ay! Okray! Olay! Ay! Talaga magkaka-hangover ka dyan, mga beshi.
Over talaga sa
Diba? Ang bongga ng mga rides dito sa Marikina.
Sobrang bongga tayo guys.
<laughs> Sobrang bongga, day. Oh, giant wheel, diba? Oh, tignan natin mga reaksyon nila. Parang ayaw na nila. <laughs> Oh, diba? Parang gusto na nilang bumaba. Parang napagod sila sa ginawa nila. Ayan, oh. Daming tao. Alam ko may entrance dyan eh.
Wala. Pwede ka pumasok dito.
Ayan, CHRISTMASSAYA. Riverbanks Center. O, diba? Pasabog. Para kang nasa Disneyland. <laughs> Charot. Ayan o, ang ganda dito. Diba? Sobrang organized na mga ano nila, perya. Kaso borlog si ate. Oh. Ayan, kung gusto nyo mag-shooting. Ayan, baril-barilan. Oh, ayan oh, may sumasaya pa. Super saya. Ayan.
Ayan guys, pwede kayong basketball dito. Tignan nyo naman guys. Diba?
Ayan, pwede kayo mag-basketball.
Yes. Ayan, pwede rin kayo dito mag-ano.
Ayan oh, may mga ano, Armalite ba to?
Yes, mga Armalite. Ayun, oh.
Ay, day, nakakaloka. <laughs>
Ayan guys, dito naman pwede kayo mag-shooting. Eh, pwede kayo mag-practice mag-shooting, di ba?
Yes. Ano ba to? Air gun ata to, no? Oo, air gun ata to.
Hindi, parang ano yan, bala niya yun, oh.
Pellet, ganon.
Oo, parang gano'n lang.
Ayun, parang target shooting nga siya mga beshi.
Ayan, ito naman. Frisbee. Nakakatakot din dito. Ito yung umiikot pataas. Ay, hindi. Dumuduyan-duyan habang umiikot. Ito naman, Rocket Express.
At syempre, hindi mawawala yung horror train, di ba? Alam niyo naman ang horror train, talagang napakasarap din talaga sumakay dyan, talaga nakakatakot.
Yes. Oo, nakakaano siya, nakaka-tense.
Yes.
At saka talaga may nananakot dyan sa loob, di ba?
True. Ayan, masarap na bonding dito guys sa Riverbanks kapag kasama niyo yung mga barkada nyo or yung mga family nyo.
Yes, ayan, lalo na magpapasko, di ba?
Yes, talaga napakasaya.
Pwedeng-pwedeng bonding to ng family at ng mga barkada nyo.
Yes.
Ayan, marami kayo pagpipilian gaya ng, ayan, meron din dong octopus, ayan, mix up, ayan, Rocket Express, Frisbee, ayan, Frisbee, at saka yung shooting, no, ayun, at saka yung basketball.
Horror train. Mix Up. Ayan, si Mix Up, Octopus, Rocket Express. At saka yung shooting, yung kanina pinakita natin. Yes.
Ayan, sa area na to, ganito lang, mga besh.
Ayan guys, meron din pala ditong Sea Dragon. Di ba?
Ano eksena niyan? Dumuduyan-duyan lang. Ayan, ganun lang. Ayan, may pabingo. May pabingo si Mayor. Ayan, makiusi tayo dito sa naglalaro. Ayan, yung mga usong-uso dating ano, hulog-hulog barya.
Ikot ulit tayo dito sa Tianggian. Ay, sorry. Ayan, meron din ditong massage mga beshi ko. Na-try ko na dito, legit naman masarap. Ayan. For only 100 pesos, back massage, half body naman 150, whole body 250, tapos 500 package. So ayan mga beshi ko, atak na kayo dito sa Marikina Riverbanks. CHRISTMASSAYA mga beshi ko.
Yes, pin nyo lang sa Waze nyo guys, Riverbanks Center, makikita nyo po agad yung guys.
Yes, Riverbanks Center, Marikina.
Yes, sobrang saya guys, pwede nyo isama yung family nyo, mga barkada nyo, talagang mag-i-enjoy kayo ng sobrang sobra.
Yes. Maaaliw kayo dito mga beshi ko, kaya atak na.
Yes.
So ayun mga beshi ko, at dito nagtatapos ang ating Riverbanks Center Walk Tour. So hanggang dito na lang po muna.
Bye!
Bye!
Thank you for watching. Subscribe now!